Dito guys, uh, may naghamon sa akin guys. Yan, one on one. Kasama ko to guys sa ano, sa laban kanina.
Welcome to Mobile Legends!
Natalo kami tapos galit siya sa akin.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Sabi niya mahina raw ako.
Smash them!
Agi.
All troops deployed!
Gusto niya makipag one on one.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
Gusto niya subukan yung lakas ko pre. Agi, subukan mong lakas ko pre. Hindi ka matatamaan sa
I shall not
Kaya oras na Rio.
espada ni Bisayga.
rest until I restore my father's glory.
Alas kwatro otso sa buntag. Yan, dito muna tayo po guys. Ah, ano muna?
Everything will come to an end.
Ayan. Patayin muna natin itong mga minion. Ayan. Malakas ta pre, malakas daw siya. Isa tong trash talker pre. Nakasama ko. Kasama ko to sa isang laban. Porke talo kami.
I was born a rebel.
Dahil hindi naman ako, hindi naman ako yung core pre dito. Sa, sa laban naman kanina hindi ako yung core. Yung core pabaya kasi yung core eh.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Yan pre, oh. Yan. Dito lang tayo. Mamaya na yan. Mamaya ko na yan lalabanan dahil talo ako pag pumalag ako nito. Mamaya na ako papalag sa kanya pre. Yan. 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 Sige, lapit ka. Lapit ka nining. Makikita mo yung hinahanap mo. Ayan, guys. Ah, ito, ikot-ikot lang.
I miss Azria under the moonlight, as well as her silver longbow.
Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Hmm. Itimpo. Ayan. Talo na natin, pre. Ayan, magaling dala, pre. Magaling. Magaling, ayan. Nakita niya, pre, level, level four na ako <laughs> tumakbo, pre. Ayan.
Try not to drag me down.
Ikot-ikot lang. Trash talker tong tao na to, pre. Hmm, ayan. Ito lang. Ito lang. Panoorin nyo na lang to, pre. Kung sinong matatalo sa aming dalawa nito, pre.
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
Kung itong taong trash talker na to. Ayan.
Everything will come to an end.
Tingnan natin kung may masasabi pa ba siya dito, pre.
I was born a rebel.
Ayan.
Kailangan ko munang i-dip to yung mga minions. Yan.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
Para makapunta sa tower at madagdagan yung mana natin. Yan. Yan. Huwag lang pabutin yung minion sa tower para hindi madagdagan yung mga ano niya, mana.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Yung ayan.
I miss Azeroth the moonlight.
Push lang tayo dito. Ayan, naka-item na ko pre. Ayan. Hmm.
Enjoy your last meal.
Malapit ka pa ha. Hmm. Tingnan mo ha.
Let me show you the art of killing.
Anong nangyari sa iyo? Uh, shout out lang na ko ni Alimar Losurata, yung isang tagahanga ko rin
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
na solid na sumusuporta sa aking mga video. At ni G R Abing. Uh, shout out po sa inyo mga mga pre. Salamat sa mga suporta niyo pre.
Try not to drag me down.
Walang sawang sumusuporta sa akin. Yan. Paham tayo dito punti pre. Yan.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Dito pre. Ganyan, ganyan lang pre. Hmm.
Everything will come to an end.
Huwag lang tayo masyadong agresibo dito pre. Yan.
I shall not rest until I restore my father's glory.
Magaling to eh. Magaling to na kalaban ko pre. Nakasama ko to. Magaling to. Magaling mag-trash talk.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Ayan.
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
Ah. Dito natin pre. Cut natin to pre. Ayan. Eh.
I was born a rebel.
Tingnan natin. Ayan.
I shall not rest until I restore my father's glory.
Nag-post na yung tao pre. Eh, gawin mong lahat pre para manalo ka. Eh, eh gawin ko rin lahat dito para maka-item ako. Ayan. Eh, muntik na ko pre. Muntik na ko. <laughs> Ay, takbo, takbo pre, takbo. Ay, takbo.
Enjoy your last meal.
Yan. Hmm, lumalapit ka pa, ha? Ano? Naramdaman mo ang, ang sakit ng Disaiga.
I miss Azria under as well as her silver longbow.
Yan. Disaiga. Para si, ano to? Inuyasha. Disaiga.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
Yan. Patay na si Kagome, pre. Patay na si Kagome. Yan dito. Na, na, nabubuhay na naman si Kagome.
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
Lapit ka, Kagome. Yan. Ikot lang tayo rito, pre. Ikot-ikot lang. <clears throat> Panoorin niyo lang, pre, kung sinong matatalo or sinong manalo dito. Ang trash talker ba or ako? Yan. Malakas ang trash talker to, pre.
I shall not rest until I restore my father's glory.
Itong pinakaayaw ko sa laro, pre. Maraming trash talk. Hindi lang, hindi lang sila naglalaro.
I miss Azria under the moonlight, as well as her silver longbow.
Na pag nag-trash talk ka sa game, pre,
Let me show you the art of killing.
yung pag-message mo, eh, dagdag ano na yun eh. Ilang minuto lang, wala na. Yung pag-text mo, nag-farm ka, sigurado.
Fear and surrender are not in
Malakas ka pa siguro. Ayan, pre, ayan. Natama ko lang yan, pre. Oh. Mm, mm.
Our turret has been destroyed.
Ano ka, ha? Ano ka ngayon? Oh. Ba't ka tumakbo?
Everything will come to an end.
Oh, dito. Mm, dito, lapit. Mm, ba't ka tumatakbo? <laughs> Yan, pre, konti lang buhay ko, pre. Kailangan kong umuwi muna.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
Our turret has been destroyed.
Yan, pre. Ito. Ito, farm lang tayo dito, pre. Ayan. Hmm.
I was born a rebel.
Nag-post na yung kabila.
Your team destroyed a turret.
Ano ba dyan? Ayan, nandito pala yung nandito pala si Kagumi, pre.
Killing spree!
Yan, si Kagumi, pre. Oh.
Try not to drag me down.
Yan, si Kagumi, pre. Ayan, patay si Kagumi, pre. Nabubuhay pa rin si Inuyasha. Tinamaan siya sa ano, lakas ng Disaiga. Yan.
Let me show you the art of killing.
Yan, pre. Anong napala sa'yo, ha? Trash talker ka?
I shall not rest. Begone, darkness!
Anong trash talker mo, pre?
Ikot lang tayo pre. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Kunting farm. Yan pre, ayan. Hmm. Kunting farm lang.
Everything will come.
Hmm. Hindi na lumalabas pre. Natatakot siguro sa akin pre. Ano kayang kinatakutan ito?
Try not to drag me down.
Ayan, pre. Hindi na lumabas. Saan kayo sa nagfarm pre? Ah, nandun pala sa ano. Nagpa-farm ka pala pre ha. Hmm. Sige, lapit pre. Lapit. Hindi lumapit pre. Parang parang malakas lang ata ito mag-trash talk pre. Tapusin na natin to pre. No, tatapusin na ba natin to pre?
I shall not rest until I restore my father's glory.
O papasukin natin? No. Ha? Oh. Tipis pagmumukha pre. Trash talk ka. Yan. Hmm. Ano, ano ha?
Everything will come to an
Ano, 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 ha? Ano? Takbo ka ngayon. Sige, tumakbo ka lang. Tatapusin ko na itong base mo pre. Magaling ka sa, magaling ka mag-trash talk. Akala ko magaling ka maglaro.
Fear and surrender are not in my vocabulary.
Eh, lapit pre, lapit. Oh, sige, lapit. Oh, oh. Yan, sige, lapit. Hmm? Buti, nakatalon ka.
Nothing can stop me once I've drawn my sword.
Yan pre. Pag kasing trash talk ng trash talk. Magaling ka mag-trash talk pre. Oh, sige. Yan.
I miss Azurda under the moon, as well as her silver longbow.
Sige. Yan. Ano pre, tatapusin na ba natin pre? Ha? Tatapusin na ba natin to pre? No. Tapusin na ba pre? Tapos na ba?
Try not to drag me.
Yan pre. Tapusin na natin to pre. No, papasukin na ba natin to pre? Tatapusin. Papasukin o tatapusin? Yan pre, walang nasabi yung trash talker pre. Yan yung trash talker pre. Iwanan lang natin yan pre. Naawa ko sa kanya pre. Ito pre. Yan.
I was born.
Tapusin lang kaya natin to pre. Para ay ayaw na yata niya pre. Ano na pre, hindi na lumalabas pre. Natakot na.
Demons, I'll cleanse this land of their blood.
Oh, ano na pala mo, trash talker ka. Trash talker, trash talk pa more. Pagta-trash talk mo, kung naglaro ka na, ka na lang, mag-farm ka ba or ano,
Let me show you the
para maka-item ka, hindi yung trash talk ng trash talk ka. Porket malakas ka mag-kill, o mabilis ka mag-kill, ano, ano na pala mo ha? Para ka, para ka atang A I na lang. Yan pre. Salamat pre, salamat sa panood nyo. Huwag kayong mag-trash talk sa taong naglalaro lang. Yan tuloy, shout out.